Natigilan si Celia nang makita ang labis na pag-aalala sa kanya ni Tyson. Okay lang ako. Nakahinga ng maluwag si Tyson. Anong nangyari? Napabuntong hininga si Celia bago nagsalita. Ipapaliwanag ko ang lahat sa'yo mamaya. Tingnan muna natin si Flavia. Talagang nahimatay si Flavia. Ilang beses na tinawag ni Celia ang pangalan nito, ngunit hindi ito sumasagot. Kalmadong tumawag si Tyson sa emergency hotline at naghintay ng ambulansya sa may pintuan. Nang sandaling iyon, nakabawi si Edwin at nagkamalay. Nagpumilit itong tumayo sa tulong ng pinto at sumigaw. Huwag kang umalis. Maglakas loob ka uling makipag-away sa akin. Sinubukan pa nitong hawakan ang kamay ni Celia. Kaya sinipa na naman ito ni Tyson. Sa pagkakataong ito, hindi na makabangon si Edwin. Bumagsak siya sa sahig na namimilipit. Patuloy itong nagmumura gamit ang maruruming salita. Hindi ito pinansin ni Tyson. Bagkus ay inilabas niya si Flavia sa bahay kasama si Celia. Hindi nagtagal at dumating ang ambulansya. At pumasok sila ni Celia para samahan si Flavia. Habang papunta sa ospital, hindi binitawan ni Celia ang kamay ni Flavia. Puno ng pag-aalala ang maganda niyang mukha at namumula ang kanyang mga mata. Hinawakan ni Tyson ang balikat ni Celia at sinubukan itong pakalmahin. Si Flavia ay aking yaya at parati siyang mabuti sa akin. Hindi ko siya kayang mawala. Paulit-ulit na bumulong si Celia. Natatakot siyang mawalan muli ng taong mahalaga sa kanya. Pagdating nila sa ospital, ay agad na tiningnan ng doktor si Flavia at pagkatapos ay dinala sa operating room. Hindi maganda ang kondisyon ng pasyente. Kailangan niya ng agarang operasyon. Sino ang kamag-anak ng pasyente? Mangyaring pirmahan niya ito. Pinirmahan ni Celia ang form ng pahintulot. At nang makita niyang dinala na si Flavia sa operating room, bumagsak siya sa mga bisig ni Tyson at napaluha. Ito ang unang pagkakataon na nakita ni Tyson ang marupok na bahagi ni Celia. Isinumpa niya sa sarili na hindi niya iiwan si Celia. Hindi niya hahayaang mangyari ulit dito ang ganitong bagay. Nanatili si Flavia sa operating room ng mahigit isang oras. Pagkatapos ay lumabas ang resulta. Nag-aalalang naghihintay si Celia sa may pintuan. Nilapitan siya ng doktor at sinabi, stable na ang kondisyon ng pasyente ngayon at ligtas na siya sa panganib. Nakahinga ng maluwag si Celia. Ngunit nang tumingin siya sa pinto, nakita niya ang pag-aalala sa mukha ng doktor.
Tatanungin sana niya ito kung may mali sa kalagayan ni Flavia. Ngunit bigla itong nagsalita. Kapamilya ka ba ng pasyente? Bakit pinabayaan niyo siya? May uremia ang pasyente at nasa huling yugto na ito ngayon. Dapat noon mo pa siya dinala sa ospital. Bakit ka pa naghintay ng ganito katagal? Hindi makapaniwala si Celia sa kanyang narinig. Alam niyang may asma si Flavia, ngunit hindi niya alam na may uremia rin pala ito. Kung nalaman lang sana niya ito ng mas maaga, matagal na niya itong dinala sa ospital. Hindi na sana ito lumala sa puntong ito. Nagpatuloy ang doktor. Ang advanced stage ng uremia ay napakaseryoso. Kung ang pasyente ay hindi sasailalim sa kidney transplant, maaari siyang umasa sa dialysis. Pero matanda na siya at mahina. Kung hindi siya sasailalim sa kidney transplant, hindi na siya mabubuhay ng matagal. Pilit na pinigilan ni Celia ang kanyang emosyon. Tumingin siya sa doktor at nagtanong, Magkano ang halaga ng kidney transplant? Saglit na nag-isip ang doktor bago sumagot. Mga two hundred fifty thousand. Ngunit kailangan pa nating maghintay para sa isang angkop na bato. Habang nag-uusap si Celia at ang doktor, ay dinala si Flavia sa intensive care unit. Lumingon ang doktor kay Celia at sinabi, Dapat mo nang bayaran ngayon ang mga bayarin sa ospital. Pag-uusapan natin ang iba pa mamaya. Nagpasalamat si Celia sa doktor at pumunta ng cashier kasama si Tyson. Hindi nagsalita si Tyson. Bagkus ay matamtaman lang siya nitong tiningnan. Huwag kang matakot. Kasama mo ako. Sa kabila ng patuloy na pang-aaliw ni Tyson, patuloy pa ring umiiyak si Celia. Hindi matanggap ni Celia na si Flavia ay may uremia at nasa huling stage na ito. Pagdating nila sa cashier, inabot ni Celia ang isang card. Pero binalik ito ng staff sa kanya matapos iswipe ng ilang beses. I'm sorry, pero kulang ang balanse. Nakaramdam ng hiya at pag-aalala si Celia at the same time. Ni hindi niya kayang bayaran ang mga bayarin sa ospital ngayon. Kaya paano siya makakaipon ng pera para sa kidney transplant ni Flavia? Nang makita ang eksenang ito, kinuha ni Tyson ang isang card at binayaran ang mga bayarin. Laking pasasalamat ni Celia, ngunit nagulat din siya. Di ba binigay mo sa akin dati yung bank card mo? Bakit may pera ka pa?
Magaling nang magsinungaling si Tyson ngayon. Walang pag-aalinlangan, gumawa siya ng kwento. Ito ang panggastos na ibinigay sa akin ng pamilya Hudson bago nila ako pinalayas. Hindi ko pa ito ginagamit. Kaya pwede mo itong gamitin ngayon. Hindi ginamit ni Tyson ang pera ng pamilya Hudson dahil ayaw niyang kainisan ang sarili. Pero ngayon ay nilunok nito ang pride at ginamit ang pera para tulungan siya. Nakaramdam si Celia ng pagkakasala at pagkabalisa. Magsisikap akong kumita ng pera para mabayaran ka sa hinaharap. Lumapit sa kanya si Tyson at hinaplos ang kanyang ulo. Mag-asawa tayo, kaya hindi mo kailangan gumawa ng linya sa pagitan natin. Bagamat nalutas na ang problema sa harapan ni Celia, nag-alala pa rin siya. Kung tutuusin, hindi maliit ang halagang two hundred fifty thousand. Nakita ni Tyson ang pag-aalala sa mukha ni Celia, kaya inaliw niya ito. Huwag kang mag-alala. Hahanap ako ng paraan para sa kidney transplant ni Flavia. Ayaw umasa ni Celia, kaya umiling siya at sinabing, Magsusumikap ako para kumita ng pera. Ako dapat ang makalikom ng pera para dito. Saan ka kukuha ng pera? Tanong ni Tyson. Gaya ng inaasahan, tumahimik si Celia at napahikbi. Hindi ko pa alam. Hinigpitan ni Tyson ang pagkakahawak sa balikat ni Celia. Asawa mo ako. Kahit anong mangyari, dapat kong harapin ang tungkol sa'yo. Hindi ka nag-iisa. Bilang asawa mo, tutulungan kita. Mangyaring hayaan mo akong tulungan ka. Lubhang naantig si Celia sa mga salita ni Tyson. Walang sino mang determinado na suportahan siya sa lahat ng bagay. Tyson, alam kong gusto mo akong tulungan. Ngunit kailangan kong malutas ito sa aking sarili. Hindi ko nais maging pabigat sa'yo, kahit na alam kong hindi mo ito iniisip. Ayokong alagaan mo ang lahat para sa akin. Sa harap ng pagpapasya ni Celia, kailangang aminin ni Tyson ang pagkatalo. Kung nais itong lutasin ni Celia mismo, ang pinakamagandang bagay na magagawa niya ay sumang-ayon sa desisyon nito. Okay, magagawa mo itong gawin sa sarili mong paraan. Huwag kang mag-alala. Ang lahat ay magiging maayos sa huli. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, naramdaman ni Celia ang gaan sa kanyang dibdib. Magkasama silang pumunta sa intensive care upang makita si Flavia. Nagising si Flavia nang pumasok sila sa silid. Nagmamadaling lumapit si Celia at niyakap ito.
Nagkahiwalay sila pagkatapos ng mahabang panahon. Ngumiti si Flavia at sinubukang hawakan ang pisngi ni Celia. Ngunit wala siyang lakas na gawin ito. Nang sandaling iyon, napagtanto ni Flavia na nasa isang ward siya. Lumingon siya kay Celia na nalilito. Bakit ako nasa ospital? Sa madaling sabi, ipinaliwanag ni Celia ang lahat ng nangyari. Tinanong ni Flavia kung nasaan si Edwin. At ang galit sa mukha nito ay nagpagulat kay Celia. Ngunit nang masulyapan nito si Tyson, nagpahiwatig ito ng paghingi ng tawad. Pasensya na, Flavia. Nasaktan ng asawa ko si Edwin. Lubha siyang nasugatan kaya hindi na siya nakasama. I'm sorry, Flavia. Hindi. Si Edwin dapat ang humingi ng tawad. Celia, ginawa mo lamang ang sa tingin mo ay dapat. Kailangang bayaran ni Edwin ang lahat ng atraso niya. Narinig ito at nadama ni Celia. Ipinakilala niya si Tyson kay Flavia. Flavia, siya nga pala ang aking asawa, si Tyson Hudson. Dahil nakasuot ng maskara si Tyson, walang idea si Flavia kung ano ang hitsura nito. Ngunit nasiyahan si Flavia at hindi niya maalis ang mga mata kay Celia. Masaya ako para sa iyo, Celia. Naway mabuhay kayong dalawa ng mabuti at maligaya. Ang madaling pagtanggap ni Flavia sa kanyang asawa ay nagdala ng isang ngiti sa mukha ni Celia. Ngunit pagkatapos ay naalala niya ang isang bagay na mahalaga at nawala ang kanyang ngiti. Ibinalik niya ang tingin kay Flavia at mahinang nagtanong. Alam mo ba na nagdurusa ka sa uremia? Natahimik si Flavia ng ilang minuto bago sumagot. Oo, alam ko. Pero wala akong pera para sa isang operasyon. Yun ang dahilan kung bakit pinili kong manatili sa bahay. Hindi na nakontrol ni Flavia ang sarili. At ngayon ay bumagsak ang kanyang mga luha. Celia, alam kong sapat na ang iyong tulong. Hindi ko nais na maging isang pasanin at gawing mas mahirap ang iyong buhay. Flavia, kailanman ay hindi ka naging isang pasanin. Sa aking mga mata, ikaw ang aking ina. At ang isang ina ay hindi kailanman pasanin sa kanyang anak. Itinaas ni Flavia ang kanyang ulo at lumuluhang tinitigan si Celia. Huwag kang mag-alala, Flavia. Makakakuha ako ng pera para sa iyong operasyon. Tiniyak iyon ni Celia at niyakap ng mahigpit si Flavia. Kumuha si Tyson ng tissue at pinunasan ang luha ni Celia. Meron akong mga paraan para malutas ito. Huwag kang mag-alala, Flavia.
Tiningnan ni Flavia nang may pagtataka si Tyson. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkita sila at handa pa itong tulungan siya. Lumuha ang kanyang mga mata ng may pasasalamat. Tinapik ni Tyson ang balikat ni Celia at sinabi, "Kumuha nga pala ako ng mag-aalaga at magbabantay kay Flavia." Napaatras si Celia nang marinig ang sinabi ni Tyson. Sa pagkakaalam niya, magkasama sila ni Tyson sa lahat ng oras. Kailan ito nagkaroon ng oras upang kumuha ng tagapag-alaga nang wala siyang kaalam-alam? Bahagya niyang hinila si Tyson at bumulong. Kailan ka kumuha ng tagapag-alaga? At saan ka na naman kumuha ng pera? Thank you guys for listening and watching!